Ng ham. Makakagawa ka ng macaroni salad. Makakagawa ka rin ng spaghetti. Depende rin po yan kung ilan yung kakainin.
Hindi naman siguro pwedeng pagsabay-sabayin. <laughs> Pwede isa. <laughs> Pwede ham siguro. <laughs> Meron namang murang ham. <laughs> Meron, di ba? Yung pear shape, mura lang yun. Well, anyway, hindi ko po yan masasagot sa ngayon dahil mismo po ang DTI sa ating pagkakaalam ay magkakaroon din po ng scheduled press briefing. Ngayon, kung hindi ako nagkakamali, 1 o'clock. So, doon mas maganda po na mas maliwanag po niya kung ano po at paano niya makukompute yung pagbibili <laughs> ng ham sa halagang 500 pesos. Baka dalawa nga po mabili sa ganun.
Pero ma'am, sa tingin nyo, kasya po ba ang 500?
Personal ko, kung magkukompute ako, kung bibili ako ng isang kilo na ham na mumurahin, hindi yung may brand, pwede. Ham lang.
Wala po si spaghetti. And
Depende kasi. Depende yan eh. Kung anong bibilin mo. Ano ba ang balak mo? Kasi di ba may nabibili naman <laughs> na nakapack na yung pang chop suey. <laughs> Mura lang yun. Tapos bumili ka ng bihon, toyo.
Pero ma'am, tama po ba na dapat pagkasyahin yung 500, lalo na po ngayon na nakaranas po ang bansa ng kalamidad?
Ulit-ulit kung dapat pagkasyahin.
Pagkasyahin yung 500 na pang Noche Buena, lalo na <laughs> nakaranas sa mga.
At ito ba yung kwentuhan na lang tayo? <laughs> Depende. Kasi kung yun lang naman ang kaya ko.
Okay, ma'am.
At kaya ko namang tumingin sa mga may discount. <laughs> May mga grocery stores na may discount. Pag malapit na yung, let's say, 3 months na dapat mabenta na to lahat, eh, depende po yan sa diskarte. But still, sabi ko, hindi po ako sasagot in behalf of DTI dahil magkakaroon po sila ng kanilang press briefing.
Thank you po, ma'am.